saong pa ini atong gipadala ninyo tong miyagi. Kasi ka duha ini permiso mo. Notice na po. Sir. Ibalik ko no. Dili mo tanggap si bae ini. Hindi naman ako makasuhan kayo naman. Kung di kayo susunod lang batas, kayo naman ang dampotin ang hangin tubig lupa, bisang pulang-pulang. Ang ako masulti ng pagpamadla, mahimok na ma'am sa lumad. Ah. maingat ba, especially ang pag-join sa mga organization. Dapat marunong tayo na mag-determine kung iskam ba yung activity. Ititik advantage talaga nila yung educational attainment ng tao plus yung kahirapan ng tao. Posibleng matuldukan ang grupo ni Dato Araw, Dato Adlaw. Bakit? Dahil may notice na na ipinadala, pangalawang notice na ito, sa violation nila na walang building permit. Kaya posible na madimulis yung kampo niya. Baka di palalabas ang warrant of arrest sa patong-patong na kaso. At kung matuldukan man, alam nyo ba, kung meron silang sarili na ang gobyerno, abay, mayroon ding bagong nagpakilalang reyna, queen daw, queen Helen III. Di pala ito kasama ibang grupo. Kung sila si Dato Adlaw ay meron silang tinatawag na diplomat, ito, diplomat daw, ang sabi nila, yun ang kailangan. Kahit wala kang lisensya, ang kailangan lang, diplomat daw. Ito namang nagpakilalang queen ngayon, mga kapatid. Abay, Meron silang Royal Citizen ID. This is the Royal Citizen Sovereign Identity Card that I have made. Okay? I have to cover the QR card. That's why I do not allow anyone to post it because the QR is very important to each and every one of you. At may sariling gobyerno dahil under niya ang bansa at nagdeklara wala daw eleksyon. Tatalakayin natin muna ito mga kapatid. Ang dami ng mga nagsusulputan sa ating panahon ngayon. Kasi umalingan, pag palaging inulit-ulit ay magbukha na lang ang kanituhanan para sa ating mga kapatid na kulang ang kalaman. Ang pagkadaya ay maranasan sa iba't ibang paraan. Pero napakasakit pag madaya tayo sa pananampalataya. Dahil nanganib pati ang ating kaluluwa. Viva Christo Rey! Viva! et Ecclesia! Kumusta sa lahat natin mga soking taga subaybay Welcome po. At itong yung lingkod, Brad Wendel Talimong. Inanyayahan natin ang ating mga soking taga subaybay Huwag kalimutan na pindutin ang like sa ating live. At huwag din kalimutan mag-subscribe sa mga bago pa lang. At pindutin ang bell button para updated kayo, mag-comment at i-share ninyo. Kasi umalingan pag... Okay sa lahat at yung mga suking taga-subaybay, welcome po. At posibleng matuldukan itong uh, kampo ni Dato Adlaw. Oh. Kaya nga, sa patong-patong na kaso ni Dato Adlaw, may nakita kong video pumayat agad si Dato Adlaw dito. Oh. Pansinin ninyo. oh. Kanilito atong mga oh pumayat siya to, sino bang di pumayat diya na patong-patong na, na ang na kinabuhi sa material, mga kaso niya hindi lang sa kaniya kundi uh, sa iba pa mga kasama no at si Bae o gibatunan sa matag usa oh si Dato Adlaw ato na kini talikdan kini siyang pagagiyaan so ay panahon na karon sa hustisya nga oh pumayat na uh, iba siya nung nagsarado di diba po ba ngayon pumayat talaga dito sa bidyong ito bawi una o kuha sa Dios at pangalawang bisis na ang notice baka madimulis itong area nila, kailan kaya una kayang lalabas yung mga warrant of arrest o una itong ma-demolish? Dahil pinadalhan pang, makalawang bisis na itong notice na ito. Sa city building official kami City building official engineering? City Building Official Engineering. Dito sa amin, kung makumpirmar na yung building mo, walang building permit, more than 200,000 ang multa niyan. More than 200,000. Iwan ko uh, sa kanila. Kaya, kumusta? Uh, sa building permit ito, walang permit ang

So, ang pay niya itong ipadala niya Oh, uh, so, pangalawang bisis na yan, no? Kung maalala nyo, sa kabilang medyo, ma makita ninyo na nagmimisa daw, pero may offering na mga uh, soft drinks at itlog para sa kanilang inkantada. Eka, eka, dunga, ini, permirong itong, isa, isa, dunga, ini. Okay, okay. Okay. Oh, sige, God is justice. Salamat. Oh God is justice. Tinanggap niya ang notice, pero, di tinanggap ng kanilang reyna. Kaya gustong sa sauli yung notice na ito. Uh, umalis na. Umalis na ang nag-serve ng notice. Di pa yung, ito warrant o paresa. Ito, na naman kami ng notice for violation of buildings official notice of violation. Pero wala silang karapatan dahil ta atin ang ancestral land. Oh, yun. Uh, ang problema talaga. No? Dahil may sarili silang batas daw. So ang gobyerno ay para sa kanila walang karapatan. Pero paano ngayon? Kailangan talaga sagutin nila, lalo na yung mga patong-patong na kaso. That is justice. Paano? ka na? No, umalis na sila. Notice na po! So pangalawang notice na ito. Ibalik ko no O, oh, isa e, uli nila, isa e, uli nila Dahil uh, ayaw ng Reyna tatanggapin yung uh, notice Matutanggap oh, si Bae O, si uh, Bae Lourdes, yung Reyna nila Di na matawad si Bae, Ibalik Ibalik ko na Di na din tinanggap sa Nag-serve ng notice na ito Iyon, ah, parang pumayat yata si dito sa video ito si Dato Araw, Dato Adlaw, no? Oh, makita ang bigat sa mukha niya sa mga problema. Oh, ngayon, di pa ba meron siyang sinabing kapangyarihan? Eto, panahon na kayang ilabas niya yung kapangyarihan. Ano yung iyatang kapangyarihan niya? Notice ko, balish. O, oh, so, pangalawang ah, notice na ito na na-serve at pinuntahan sila sa CSWD dahil may menor na mga membro ng kasagutan. Huwag kami dito pakialam ang gobyerno ko ito, pro-government ko ito. Ang discrimination ito. Ay, ah, ito naka... Uniform sa CSWD ito, pero itong nagsisigaw, kabusis talaga sa arena nila, no? Sa

Mismo polis kan dyan! Uy! No! Minor ma, minor! Sino kayo na lang makasakot inanap ng CSWD yung mga miyembro nilang uh, minor di edad. lagi ninyo insist inyong Mom, na mo tayo ay, tayo, ay, ili, ay, ili, wali, wala jurisdiction. Prime kayo. Ano wala, mami, Wala o, So, iyan ang problema talaga. Dahil may sarili silang batas, walang jurik jurisdiction ang gobyerno natin. Jurisdiction? na <laughs> sa Oh, <kayo>, <laughs> so ang nasa gobyerno pa ang ignorance of the law. Uh, Ignorancia Juris ni Minet e e X. So posibleng matuldukan itong grupo nila ni Bae At ni Dato Adlaw Dahil patong-patong ng kaso kasi Inihintay yung warrant of arrest Plus meron pang dalawang notice na na sinerve Posibleng madimulis itong lugar nila Pero... Uh, akala ko grupo nila ni Bae yung nagdeklara na nalala niyo na wala nang bisa umano ang pira natin ibang grupo pala yon o, oh, eto today, I am declaring I ibang grupo pala ito hindi grupo ito nila ni Dato Adlaw eto'y grupo sa nagpakilalang Queen Helen the Third. Oh, Queen Helen the Third. At sari-sari na para halo-halo na lumad Muslim, Christian, halo-halo na sa kanya. Oh, anong pangalan sa kanilang lugar? O, oh, tingnan nyo. Meron silang sariling gobyerno. Ang pangalan sa kanilang lugar ay mula kaniyang palas. So, ibang grupo pala ito sa kay kay dato adlaw the demonetization of all the currencies oh so demotisi demo netisisyon na daw sa lahat ng mga pera not only in the philippines but all over the world oh so may kapareho sila pero ibang grupo dahil kung si dato adlaw Inangkin, hindi lang ang Surigao, hindi lang ang Pilipinas, kundi buong mundo. Ganon din ang sa kanila. Hindi lang sa si Pilipinas deklara na nito na bakilalang Queen, buong mundo talaga. No more fiat currency, because today we have the plate, the blue plate of our ancestors in the printing of all the 72 currencies of the world. I am declaring also the release of the Kintel money which has been printed a long time ago. I am calling all the people of the central banks of the Philippine Islands. Jose, grabe ang kapangyarihan niya, no? Ah, tinatawagan niya mga tao sa Central Bank. Is the money with our Lolo Aram, Raja Sulaiman. Oh, so, kung si, si Bae Lourdes, nakatawag siya ng tatay, sila din, uh, may Lolo. Oh, may Lolo din sila. Pero, may kapariho sila na inkantada. Oh, na may kaugnayan sa inkanta, inkantada daw. And besides, this is not your time This is the time of the superpower of the divinity, wherein this is the moment we declare the divine monarchy at the same time. Oh, so kung kay dato at adlaw kapangyarihan mula sa Dios ang sa kanila din, divine monarchy din. Absolute monarchy in all over the global earth. Oh, so hindi lang sa Pilipinas. Buong mundo talaga, absolute monarchy pa. Divine monarchy, global, and all the absolute power and authority, and at the same time... Okay. At kung sila si Dato Aaraw, meron silang sariling mga tao na armado sa Itak, itong grupo din ni Queen Helen III Abdurajak ay may sariling parang private army. Tingnan natin. Ito na tayo oh, ito, ito. mga uh, kasama. Nandito na kami sa Camp Tugal. Camp Tugal uh, ha? Uh, ito na yung part... Oh, so yung kabilang video makita niyo yung mga tao ni... mga tao ni Dato Araw. Sa kabilang video, Yon ang uh, grupo ni... Queen Helen. Po natin ang video. So dumating na yung mahal na arena po natin. So andito yung mga armed forces po natin, Royal Armed Forces. So naka o, say, may Royal Armed Forces sila. Uh, sa grupo naman eh, Dato Adlaw ang tawag diplomat, no? May diplomat sila. Narin po sila lahat. So andito sila. So kung makikita uh, makikita po ninyo mga kasama so, so ang araw ngayon hindi na umiinit no. So andito na yung camp natin. So, ando na yung mahal na rin na natin. Dami na pa lang nagsilitawan ngayong grupo tulad dito mga ah, kapatid at ah, yon nagsalita dito ang Helen the Third, Queen Helen the Third daw. Oh. At nagdeklara pa, di daw matuloy ang eleksyon. Pinakabilin-bilinan ng ating mga lolo, ng mga lola, ng Encantado. Oh, so Encantado. Eh, di may, may kapariho sila ni uh, ba Bae eh, Lourdes, di po ba? Encantadyan din sila. Na tawag na Enchanted Kingdom. Ilista ninyo. Kasi sisingilin ko rin ang Armed Forces ng Pilipinas. Nako, lagot ang Armed Forces ng Pilipinas. Sisingilin daw ng nagpakilalang kuwene na ito. Sa pagpatay, sa tunay na bantay ng kalikasan. Pinatay ang tunay na bantay ng kalikasan? Sino kaya? Mali po yan. DILG, mali po yan. Maling-mali dahil hindi kayo sumunod sa utos ni Queen. Kayo ba ang masunod? Kung lagot! <laughs> The ILJ, Armed Forces, di sinunod umano ang utos ng Queen. O ako. Now, subukan niyo pa dahil tapos na ang palugit ko. Dito ko siguraduhin sa inyo lahat, walang eleksyon. May, may, may palugit din sila. Naalala niyo sila si Dato Adlaw at si uh, Bae Lourdes. Di ba, ba may mga palugit, si 22 hours, si, si 22, 22 hours. Ganon din ang grupong ito, may palugit din daw. Wala kayong authority. Authority. Right? O, so kung sila si Bae Lourdes at sila si itong uh, Dato Adlao, kin Sinabing walang authority ang gobyerno sa kanila, Ganon din. Nito na pakilalang si Queen Helen III Abdul Rajak mga kapatid. Ang gobyerno walang authority sa kanila. Na magpa-eleksyon. Ah, walang authority na magpa-eleksyon. Walang eleksyon daw. Ko na yan? Oh, tinapos na daw niya. Hindi kayo naniwala. Kaya lahat ng commissioner of election, lahat ng militar, lahat ng politika na umupo ng illegal mula nung nag eleksyon kayo after kay Gloria. Tapos, lahat kayo mananagot sa timbangan ng mahal na ina. Ngayon, tawa pa kayo. Oh, huwag kayong tatawa dyan, ha? Delikado kayo. Go by all means. Laugh at the top of your voice. Kasi, itong mukha na ito na pinatay ninyo sa testamento, at nagpalabas kayo ng sangkatutak na Helen Panulino Abdurajak. Kukunin ko rin kayo. Lahat na nag-package. Ano na bang nangyari sa mundo ngayon? Ha? Ah? Oo. Oh. Ito, nag nagsilitawan na talagang iba't ibang grupo. Lahat na gumawa. Nang presentasyon na prep. Representasyon. Misrepresentasyon kunin ko kayo. Dahil, divine justice. Divino gobyerno. Ayaw niyo militar, sumunod sa akin. Ayaw. Oh, ang militar dapat sumunod sa kanya. Dahil siya ang queen. Siya ang uh, nag-claim din na chief of staff. Ayaw ninyo, sumunod sa commanding in chief. Oo, oh, commanding in chief. Akala nyo, biro. Yung ginagawa ko, hindi dokumentado. Siliado at iyan ang paglagay ko sa inyo sa pinakailalim na kulungan ng impyerno. Ang batas ng divino gobyerno ang mananay. Ang batas ng soberenya ang mananay. Maraming salamat. Ayaw niyo pa rin makinig. Nasa inyo. Malapit na kung saan isa-isahin na ang nakatadhan ng kalaban. Nakatadhana kayo para salungatin ka ako. Pero pumayag kasi kayo para luklukan kayo ni si Roy. Kaya maliit o malaki, maghanda ang bawat isa. May parusa. Yan ang tinatawag ko sa inyo. Ang mata na triangulo na kinuha ng kabal, sinira ng Illuminati, sinira ng ISIS, magsisisi kayo. Di ba nabaliktad ko na lahat? Kabal, Illuminati, 999, ay 666, lahat kayo, no? May 999, may 666 pa. O, or papo, o papro, lahat yan, binaliktad ko. Binabaliktad ko ang pinakatinae ng konspirasya. Maraming salamat. Kasi ngayon, nakikita ninyo, dahil tridom na, bukas, ilang araw na lang, ang nakatakda. Basahin ninyo ang istorya ng Pilipinas. Bawat Julio at 3, Hulyo at 4 sa ibang bayan, dahil delay, nauuna sila, yan titingnan ninyo, may nangyayari. Yan ang tinatawag natin, kalagitnaan ng panahon. July, Hulyo. Kaya sa atres, marami na naman kayong angal. Yung mga umaangal, disgrasya. Ang kung, nagaan, Walang pagkakaiba talaga sa uh, grupo nila ni Dato Adlao, di po ba? Nagbabanta. Oh, ang aangal, disgrasya. Tayo ng tama, grasya. Ngayon sabihin nyo, matagal na. Kayong umaangal dyan, nililista ko lang kayo. Dahil matitikman ninyo. No, na, huwag na kayong aangal daw. Dahil baka Ah... Uh, masali kayo sa kanyang listahan. Ang aangal, ililista na daw umano niya. Kaya nauna na yung nagbabala si uh, Police Colonel Attorney uh, yung PNP sa Chief, no? Uh, sa Surigao wag agad-agad maniwala sa mga grupo so rin, mabuti dahil baka ma biktima kayo. Maging maingat ba, especially ang pag-join sa mga organization. Dapat marunong tayo na mag-determine kung iskam ba yung activity. Ititik advantage talaga nila yung educational attainment ng tao plus yung kahirapan ng tao. Yan, totoo. Kaya meron ng mga queen. Ito, queen Helen the third Adju uh -huh? Adjurajak at may dato adlaw. So, pero meron din sila mga miyembro, no? Pero isa lang malinaw, mga kabatid, natupad talaga ang babala ng ating Panginoon so Isu San Mateo Kapitulo 24-24 na sa kanyang pangalan, daming magsilitawan na mga nagdala sa pangalan niya para marami ding mailigaw. Kaya mag no? Ah, uh, bukas talakayin pa natin itong e, grupo. Bago pala akala ko kasama sila. Iba pa grupo ito. No? Oh? At merong parang private army din. No? Oh? At idiniklara kahit si Pangulong Bumbong Marcos daw under sa kaniya. Nako. Oh. So, maraming maraming salamat. Pasok tayo sa punto por punto. Uh, ang dami na nagsilitawan ngayon, di lang itong mga grupo, lalo na sa mga kulto, itong iba't ibang mga sikta na nagsilitawan sa ating panahon. Isa lang ang layunin yan, na malayo kayo sa tunay na iglesia, na malayo kayo sa sakramento ng simbahan. Tandaan natin ang babala mismo ng mga apostol sa unang Juan 2.19-18 na ang humihiwalay sa tunay na iglesia ay mga antikristo. At pag magkahiwalay ka na sa tunay na iglesia, iniwan mo ang Eucharistia na yon ang kailangan para sa ating kaluluwa. San Juan Kapitulo 6, Versikulo 66 yung umiwan at di tatanggap sa Eucharistia ay mga kalaban ng ating Panginoong Heso Kristo. So, bago ko lang nakita itong grupo ni Queen Matagal na ba ito? Uh, napansin na ba ninyo ito? Akala ko, ito'y kasama nila ni dato adlaw iba pala na grupo ito. Oh. Kayo na napansin na, ni na ba ninyo itong grupong ito o ngayon lang? Sige, comment kayo. Uh, mga kapatid. Kung napansin na ba ninyo itong grupo na si Queen Helen Abdurajak daw. Oo. Oh. Uh. Yung reyna nila parang <laughs> oke oh, oh. oke okay, okay. avatar daw oke okay. so